Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ng inaabangan na tapatan ng Dallas Mavericks at ni Luka Doncic at ng Los Angeles Lakers. 5 hours before the game ay agad nang dumating si Luka sa arena gamit ang kanyang kotse na may kulay ng Lakers. Agad na gumawa ng puntos si LeBron at Luka, subalit natawagan nga kagad si Doncic ng technical foul matapos na hindi matawagan ng isang obvious foul. Ganun pa man, hindi nga nito nahinto ang mainit na simula ni Luka Doncic. Bawat 3 points niya nga ay may kasama itong masamang titig sa bench ng Mavs, partikular na sa kanilang GM na si Nico Harrison na siya ding nag-trade kay Luka dahil mataba nga daw ito at tamad. Sa first 9 minutes si Luka ay nagtala siya ng 9 points, 7 rebounds and 4 assists at nabaon din nga nila ang 8-point lead sa second quarter. Habang sa 20 points naman ng Mavs sa first quarter ay 14 points nga dito nang galing kay Kyrie Irving. Sa second quarter naman ay mainit ang shooting ni Austin Reaves at solid naman ang pasa na ito mula kay Luka Doncic. Hindi makahabol ang Mavs sa higpit ng depensa ng Lakers at lumaki na nga sa 15 points ang lamang ng Lakers. Subalit tatlong sunod na 3 points ang ginawa ng Mavs upang maibaba sa 8 ang lamang ng Lakers sa halftime sa score na 59-51. 12 points, 12 rebounds and 7 assists na si Luka Doncic. 14 points din si Austin Reaves at 9 points, 6 rebounds si LeBron James. Sa Mavs naman ay 18 points si Kyrie Irving at 10 points si Max Christie. Sa third quarter naman ay napakahigpit ng depensa ng Dallas Mavericks kay Luka Doncic. Automatic nga na dumadating sa kanya ang double team at patuloy pa din ang mainit na performance si Kyrie Irving hanggang sa natapos nga ang third quarter na isang puntos na lang ang lamang ng Lakers. Sa fourth quarter naman ay mainit ang shooting ni Klay Thompson. Ala Warriors Klay nga nakikita natin dito. Ganun pa man ay takeover mode nga si LeBron sa fourth quarter mga kaibigan, hanggang sa nakuha na nga ng Lakers ang panalo sa game na ito. 19 points, 15 rebounds, 12 assists, 3 steals and 2 blocks si Luka Doncic. 27 points, 12 rebounds si LeBron James, 20 points si Austin Reaves at 15 points, 6 rebounds si Rui Hachimura. Habang sa pagtambak ng malala ng Sacramento Kings sa Charlotte Hornets sa score na 130-88, si Zach LaVine ay nagtala ng 42 points on 16 of 19 shooting sa field at 8 of 9 shooting sa 3-point line sa loob lamang ng 31 minutes of playing time at hawak na din nga ang team best plus 36 na plus minus. Halos hindi nga siya nagmintis sa game na ito. Tahimik lang nga ang 2-time slam dunk champion ngayon, subalit sa ngayon nga mga kaibigan ay mas maganda ang nilalaro niya sa tulad ni Devin Booker and Anthony Edwards. Lamang nga ito sa stats ng konti kay Zach LaVine, subalit malaki nga ang pinagkaiba nila pagdating sa usage rate at efficiency. Konti lang nga ang diferensya ng stats sila despite the number 3 option lamang sa opensa si Zach LaVine. So malaking credit nga sa kanya na mapanatili ang high level of play kahit na madaming injuries na ang kanyang pinagdaanan at nagkaroon na siya ng decline sa nakaraang season matapos na magkaroon ng all-star caliber seasons the last few years. Sa palagay nyo ba ay pang-ilan si Zach LaVine ngayon sa usapan ng best shooting guard sa NBA?